Alam mo bang hindi pa ako nagkaka-boyfriend?
Bakit? Tinatanong ba kita?
Pwede bang ikaw na lang yung maging first boyfriend ko?
Ako? Ano ako, easy boy?
Game ka?
Game ako? Kung gusto mo ako, paghirapan mo. Ligawan mo ako.
Babe, bukas punta tayo sa bahay namin. Papakilala na kita sa parents ko. Ililigal na kita.
Tapos ano? Pagdating natin sa bahay niyo, walang tao. Don't me.
Love, kunwari, nag-break tayo kasi may nangyari sa amin ng best friend mo. Ang tanong dyan, babalikan mo pa ba ako?
Kunwari, sinuntok ko yung bibig mo ngayon, tapos natanggalan ka ng ngipin. Sa tingin mo, mababalik pa yung ngipin mo?